Mangulit na naman ako dito sa kumpare ko. Nanonood siya ng video. Tapos hindi niya ako pinapansin, guys.
<laughs>
Oh, ito. Busy-busy yung buddy ko dito. Oh.
Ito lang ang kaligayahan.
<laughs>
Sa amin, tingin-tingin ng ano, video.
Oo. Eh, ito yung ano ko, yung kaibigan ko dito. Gwapong-gwapo yan. Eh, busy-busy siya kanina, hindi ko siya nakulit. Ngayon, makulit ko na siya. Kahapon, hindi ko rin siya nakulit kasi yung boss namin tumawag ngayon. Ay, may time na ako. Kukulitin ko talaga to.
<laughs>
Oh, ito lang yung buhay namin dito guys ng dalawa. Kasi pag ano, nasa labas kami, para kaming masusunog.
Trabaho na.
Kasi medyo mainit pa. Eh mamaya wala naman kaming gagawin. Ito, trabaho na naman ulit. Pero ngayon na, ito mangulit na naman ako. Ito lang yung kukulitin nyo guys. Wala namang kukulitin na iba. Ito lang ah. Kasi sa labas hindi na ako makulit doon kasi siyempre hindi natin kilala doon. Tapos dito kailangan masaya tayo.
Medyo, ano, medyo stricto.
Kahit dalawa lang kami dito. Oo.
Mm.
Oo. Eh, nalulungkot nga to guys kasi uwi na ako pero sige lang.
<laughs>
Kasi meron naman siya ata ang gwapo dito na papalit.
Pauwi na yan, malapit na makakita ng Pinas.
<laughs> Papalit.
So, wala pa, kumbaga ano, nagsisimula pa lang.
<laughs> See you, see you.